Ang pag-aalala ay palagi nang binabalikan ng maraming tao kapag nakakaranas ng mga problema. Nababahala sila sa bawat nakakagambalang sitwasyon. Kailangan mong malaman na ang pag-aalala tungkol sa isang bagay ay hindi malulutas ang issue, ito ay nagpapalaki lamang at nagpapataas ng iyong alalahanin tungkol dito. Nais ng Diyos na ihinto mo ang pag-aalala sa iyong sarili sa mga walang katapusang problema ng buhay at tamasahin ang tagumpay na mayroon ka kay Kristo. Alam mo bang nasisiyahan ang kaaway na makita kang may pagdududa, takot, at pagkabalisa? Interesado ang dyablo na palakihin ang iyong mga problema at magdulot sa iyo ng pag-aalala. Nilalayon niyang alisin ka sa pananampalataya sa Diyos at bitag ka sa pag-aalala para hindi mo maabot ang iyong buong potensyal. Nililimitahan ka niya sa paggawa ng gustong gawin ng Diyos sa pamamagitan mo. Gaya ng binanggit sa banal na kasulatan ang kanyang layunin, na parito siya upang magnakaw, pumatay, at manira, at ginagawa niya iyon sa pamamagitan ng pag-aalala. Ngayon, malalaman mo kung bakit kailangan mong ihinto ang pag-aalala at magtiwala sa Diyos na gagawa ng paraan. Sinasabi sa Juan sampu oras sampu minuto, ang magnanakaw ay dumarating lamang upang magnakaw at pumatay at manira. Ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng lubos. Yayakapin mo ba ang buhay ni Kristo ngayon? Ngunit bago ako magpatuloy, mangyaring tandaan na mag-subscribe sa aming channel sa YouTube. Kapag nagsimula kang mag-alala, ipinapakita mo sa Diyos na hindi ka nagtitiwala na darating siya para sa iyo. Nagdududa ka kung ano ang magagawa niya sa iyong buhay, at nagdududa ka sa kanyang paglalaan, tulong, o pangangalaga. Ang sabi sa Mateo anim oras dalawampu't anim minuto, tingnan niyo ang mga ibon sa himpapawid, hindi sila naghahasik o nag-aani o nag-imbak sa mga kamalig, ngunit pinakakain sila ng inyong amang nasa langit. Hindi ba kayo higit na mahalaga kaysa kanila? Tinitiyak ng talatang ito na, bilang isang Kristiyano, hindi ka dapat mag-alala dahil maaaring pangalagaan at tulungan ka ng Diyos. Ang kailangan mong gawin ngayon ay paniwalaan ang salitang ito, iwasan ang espiritung iyon na sumusubok na magpabigat sa iyo, at sa halip ay magtiwala sa Diyos. Kapag nag-aalala ka, inaalis nito ang iyong pagtuon sa Diyos at inilalagay ito sa kung ano ang iyong inaalala. Maaari din itong limitahan ang kapangyarihan ng Diyos dahil naniniwala ka na na hindi niya magagawa ang mga kamangha-manghang bagay sa iyong buhay, na humahantong sa pagbaba ng pananampalataya sa Diyos at sa kanyang mga pangako. Maaaring nag-aalala ka sa ilang kadahilanan. Ikaw o ang iyong mahal sa buhay ay maaaring may sakit na nagdudulot sa iyo ng pag-aalala kung sila ay gagaling. Maaaring namatay ang isang taong mahal mo na nagpapaisip sa iyo kung paano ka magpapatuloy sa buhay na wala sila. Kahit na yon, nakikita ng Diyos ang iyong mga pasakit at naiintindihan ang iyong mga takot.
Kaya kung sasabihin niya, huwag kang mag-alala, maniwala ka lang at ihagis mo sa Kanya ang lahat ng iyong mga alalahanin. May mga dahilan kung bakit ikaw, bilang isang mananampalataya, ay hindi dapat mag-alala sa mga isyu. Sinabi ng Diyos sa Kanyang salita na hangga't nagtitiwala ka sa Kanya, ituturo niya ang iyong landas. Sinasabi ng Kawikaan tatlo, lima, anim, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo, at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan, sa lahat ng iyong mga lakad ay pasakop ka sa Kanya, at itutuwid niya ang iyong mga landas. Anuman ang sangang daan na kinaroroonan mo, inaasahan ng Diyos na sandal ka sa Kanya para sa direksyon. Kilalanin siya upang ayusin ang iyong mga hakbang at, sa esensya, magtiwala sa Kanya. Alam ng Diyos ang iyong mga iniisip. Ayaw niyang tumutok ka sa mga bagay na hindi mo makontrol. Numero uno, may plano at layunin ang Diyos sa iyong buhay. Nilalayon ng Diyos na huwag kang mag-alala para magkaroon ka ng tagumpay kay Kristo Jesus. Kung alam mo ang mga plano ng Diyos para sa iyo, hindi ka na mag-aalala dahil ang Jeremia dalawampu't siyam, labing isa ay nagsasabi, sapagkat alam ko ang mga plano na mayroon ako para sa iyo, sabi ng Panginoon. Mga planong paunlarin ka at hindi para saktan ka, mga plano upang bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. Nasa agenda ng Diyos na bigyan ka ng perpektong kinabukasan, kaya ang pag-aalala ay nagpapakita lamang na hindi ka naniniwala sa kanyang mga plano para sa iyo. At sa talatang kababasa pa lang natin, kitang-kita na maganda ang kanyang mga plano. Ang salitang umunlad na binanggit sa banal na kasulatan ay maaaring mga hulugan ng pagtatagumpay, pag-unlad, pagiging mahusay, o pag-unlad. Nilikha ka ng Diyos upang maging matagumpay at maging isang panalo, ngunit ayaw niyang umasa ka sa iyong kakayahan para mangyari iyon. Ang sabi sa Kawikaan labing-anim na, tatlo, ipagkatiwala mo sa Panginoon ang anumang ginagawa mo, at itatatag niya ang iyong mga plano. Ayaw niyang mag-alala ka sa iyong kinabukasan, ngunit umasa sa Kanya sa pamamagitan ng pagdarasal para sa Kanyang pamumuno. Para sa ano pang dahilan ang gusto ng Diyos na huminto ka sa pag-aalala? Pangalawa, siya ay gumagawa ng mga bagay para sa iyong ikabubuti. Kaya itigil ang pagkabalisa, ginagawa ng Diyos ang lahat ng bagay sa iyong buhay para sa iyong ikabubuti, para lamang siya ay maiayos ka sa taong nais niyang maging ka at buuin ka ng napakaraming kakayahan. Ayaw niyang maabala ka tungkol sa anumang bagay na may kinalaman sa iyong buhay, dahil kapag nanampalataya ka sa Kanya, gagawin niya ang lahat sa abot ng kanyang kapangyarihan para masiguradong tamasahin mo ang magagandang bagay.
Nilalayon niyang patatagin ang iyong pananampalataya, palakasin ang iyong puso. Sinasabi ng Roma walo oras dalawampu't walo minuto, at nalalaman natin na sa lahat ng bagay ay gumagawa ang Diyos para sa ikabubuti ng mga umiibig sa Kanya, na mga tinawag ayon sa Kanyang layunin. Pangatlo, nais ng Diyos na huwag kang mag-alala dahil lalabanan niya ang iyong mga laban. Sinusuot ka na ba ngayon ng mga laban ng buhay? Nawawasak ka ba ng iyong mga pakikibaka ng walang tutulong o magtanggol sa iyo? Sabi ng Diyos, manahimik ka, tumahimik ka, magbantay habang pinapahiya niya at ipinaghihiganti ang iyong mga kaaway. Kalooban ng Diyos na harapin ang iyong mga laban, labanan ang mga ito, manalo, at bigyan ka ng tagumpay. Sabi sa Isaias tatlumpu't lima, apat, sabihin mo sa mga may takot sa puso, magpakalakas kayo, huwag kayong matakot, ang inyong Diyos ay darating, siya ay darating na may paghihiganti, may banal na kagantihan siya ay darating upang iligtas kayo. Nais ng Diyos na maging matatag ka. Mananatili siya sa tabi mo at hindi ka iiwan. Hindi sa lahat ng pagkakataon kailangan mong mag-alala kapag may nag-aaway sa iyo, dalhin mo lang ito sa Panginoon. Handa siyang labanan ang sinumang nagbabalak ng masama laban sa iyo. Magpapakita ang Diyos sa sitwasyong iyon at huhugutin ka. Tandaan ang asawa ng propeta na ang mga anak na lalaki ay kinuha sana bilang mga alipin dahil ang kanyang yumaong asawa ay may utang sa mga nagpapautang. Nagpasya siyang magtiwala sa Diyos sa halip na mag-alala at nagpakita siya sa kanya. Numero apat, hindi binabago ng pag-aalala ang iyong mga kalagayan. Ang pag-aalala ay nagnanakaw lamang ng maraming mula sa iyo, inaalis nito ang iyong kagalakan, kapayapaan, at kaligayahan mula sa iyo. Nagdudulot ito sa iyo na malagay sa isang kalagayan ng paghihirap, pagkalito, at sakit. Ang pag-aalala ay hindi nagdaragdag ng lakas sa iyo, sa halip, inuubos nito ang iyong enerhiya at pinapagana ang iyong isip. Pinapahina nito ang iyong puso at iyon ay isang masamang kalagayan. Sinasabi ng kasulatan sa Mateo anim oras tatlumpu't apat minuto, kaya't huwag kayong mag-alala tungkol sa bukas, sapagkat ang bukas ay mag-aalala sa kanyang sarili. Ang bawat araw ay may sariling problema. Kailangan mong ganap na magtiwala sa Diyos. Kung hindi mo maaaring isara ang mga alalahanin na iyon, kung gayon ang iyong sarili ay higit na nakakapinsala kaysa sa mabuti. Sinasabi sa Filipos apat, anim, huwag kayong mangabalisa sa anumang bagay, kundi sa bawat sitwasyon, sa pamamagitan ng panalangin at pakiusap, na may pagpapasalamat, ay iharap ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Sa banal na kasulatang ito, maaari mong gawing kapaki-pakinabang ang iyong mga alalahanin. Maaari mong dalhin ang iyong mga alalahanin sa Diyos sa panalangin.
Sa halip na magmukmok sa sakit, maaari kang manalangin tungkol sa lahat, at sasagutin ka ng Diyos ayon sa kanyang perpektong kalooban. Nais kong malaman mo ngayon na alam ng Diyos ang mga hinahangad ng iyong puso, at sasamahan ka niya sa bawat sandali ng daan, kahit na sa iyong pinakamadilim na gabi. Ang kailangan mo lang gawin ay sabihin sa Kanya ang nararamdaman mo, at gagawa siya ng paraan para sa iyo. Bakit kailangan mo pang tumigil sa pag-aalala? Dahilan bilang limang, ang pag-aalala ay nakakaapekto sa iyong kalusugan. Ito ay maaaring mukhang nakakagulat sa iyo, ngunit ito ang hilaw na katotohanan, ang pag-aalala ay negatibong nakakaapekto sa iyong kalusugan. Masama para sa iyo, bilang isang Kristiyano, na sumuko sa mga panggigipit ng mundong ito, tanggapin ang iyong mga problema, pagdudahan ang Diyos, at sa huli ay mag-aalala. Nagdudulot ito ng pinsala sa iyong pisikal na kalusugan. Sinasabi ng salita ng Diyos na kalooban ng Diyos na ikaw ay umunlad at maging nasa mabuting kalusugan, gaya ng pag-unlad ng iyong kaluluwa. Kaya't kalooban ng Diyos na huwag kang mag-alala sa bawat maliit na issue na darating sa iyo. Maniwala ka na gagawa ng paraan ang Diyos para sa iyo. Ito ay isang napatunayang katotohanan na ang mas mataas na antas ng pagkabalisa ay maaaring mag-trigger ng stress, makaapekto sa iyong immune system, at makakaapekto rin sa iyong bibig at pisikal na kalusugan. Sinasabi ng Kawikaan labindalawa oras dalawampu't lima minuto, ang pagkabalisa ay nagpapabigat sa puso, ngunit ang isang mabuting salita ay nagpapasaya. Ang pagkabalisa ay humihila lamang pababa sa antas ng iyong pananampalataya sa Diyos. Hindi ito nagbibigay sa iyo ng mga dahilan para umasa sa Diyos, ito ay nagpapakita sa iyo ng isang grupo ng mga dahilan kung bakit hindi mo dapat paniwalaan ang Diyos, maghanap ng iba pang mapagkukunan ng tulong, talikuran ang mga gawain ng Diyos. Sinasabi ng Kawikaan labimpito oras dalawampu't dalawa minuto, ang masayang puso ay mabuting gamot, ngunit ang bagbag na espiritu ay tumutuyo ng mga buto. Nilalayon ng Diyos na mapuno ng kagalakan ang iyong puso. Ang kagalakan ay nagdudulot ng kagalingan sa iyong espiritu, kaluluwa, at katawan. Hindi ka maaaring maging masaya kapag ikaw ay nababalisa at nag-aalala sa parehong oras. Kapag mayroon kang kagalakan sa kaibuturan ng iyong puso, may antas ng kapayapaan na magkakaroon ka rin. Ang kagalakan ay may kasamang maraming bagay, ito ay may kasamang pahinga at kaligayahan. Ito ay may kasamang katiyakan na gagawin ng Diyos ang bawat isa sa iyong mga problema para sa iyong ikabubuti. Naisip mo na ba kung paano nagsisimula ang depresyon? Alam mo ba na ito ay nagsisimula sa maliit na eroplano ng mga alalahanin?
Ang pag-aalala ay maaaring magtapos sa tinatawag mong depresyon. Kaya laging sikaping manatiling masaya sa gitna ng mahihirap na sitwasyon. Ang sabi sa Filipos apat, walo, sa wakas, mga kapatid, anumang totoo, anumang marangal, anumang matuwid, anumang malinis, anumang kaibig-ibig, anumang kahanga-hanga, kung anumang bagay na dakila o kapuri-puri, isipin ang mga bagay na iyon. Hindi gusto ng Diyos na mapuno ng alalahanin ang iyong isip sa lahat ng oras. Hindi siya nasisiyahan kapag tinalikuran mo ang kanyang mga salita ng kaaliwan at kumapit sa kaguluhan sa paligid mo. Nais niya na ang iyong mga iniisip ay mapuno ng kanyang mga salita, dahil mula doon ay makakatagpo ka ng kaaliwan, kapayapaan, kagalakan, at lahat ng iba pang bagay na magliligtas sa iyo mula sa pagkabalisa. Nais niyang mag-focus ka sa kabutihan ng mag-isa, tumuon sa iyong kasalukuyang mga pagpapala, pangarap, mga pangako ng Diyos sa iyo, at kanyang banal na layunin para sa iyong buhay. Numero anim, nakikita mo ang mga posibilidad ng Diyos. Kapag tumigil ka sa pag-aalala, makikita mo ang posibilidad na tuparin ng Diyos ang ganitong uri ng magandang pangako na ibinigay niya sa iyo bilang kanyang anak. Ang mga bagay na iyong inaalala ay nagsisimulang makaramdam ng napakaliit, dahil ito ay, at ang Diyos ay napakalaki upang hindi ka matulungan at tulungan. Kaya, makakatanggap ka ng lakas na magtiwala sa Diyos at maniwala na ang anumang pinagdadaanan mo ay pansamantala. At bilang pito, nagsisimula kang maranasan ang mga pagpapala ng Diyos. Ang isa pang dahilan upang ihinto ang pag-aalala ay na makakaranas ka ng bukas na mga pintuan at banal na paglalaan. Ang mga bukas na pinto at banal na probisyon na ito ay dumarating dahil ikaw ay sumuko ng lubusan sa Diyos at nagtitiwala sa Kanya na gagawin niya ang Kanyang sinabi na Kanyang gagawin. Nagsisimula kang makakita ng mga kamangha-manghang bagay na hindi mo inakala na posible. Nagkakaroon ka ng karunungan upang i-navigate ang buhay ayon sa gusto niya sa iyo, at sinimulan mong i-claim na nasagot ang iyong mga panalangin. Ngayon, may mga paraan upang maiwasan itong heartbreaker na tinatawag na pag-aalala. Napakahalaga na magplano na itigil ang ugali na ito sa pag-aalala na ginagawa mo ng walang hanggan. Kapag nakipag-ugnayan ka sa mga planong ito, magkakaroon ka ng malaking pagkakataon na magtagumpay. Kailangan mong maging handa para sa kung ano ang nagdudulot sa iyo ng kaaway, dahil ito ay palaging nais na i-drag ka sa eroplano ng mga alalahanin. Magkaroon ng kamalayan kapag nais ni Satanas na atakihin ka ng mga tuksong magnanakaw ng iyong pananampalataya. Huwag sumuko sa kanyang mga panggigipit. Huwag kang matakot.
Ang kailangan mo lang gawin ay gamitin ang mga taktika na ito kapag ang pag-aalala ay gumagapang sa iyong puso. Una sa lahat, isuko mo ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Ang ganitong paraan ay nagpapahintulot sa Diyos na kunin ito mula saan man ka huminto. Sa ngayon, isipin mo na lang ang iyong pinakamalaking pag-aalala. Kung kaya mong kontrolin, ginawa mo iyon sa loob ng ilang segundo, hindi ba? Ngunit sa ngayon ay halata na wala kang kontrol dito. Bakit hindi mo dalhin sa Diyos? Laging isuko ang iyong mga alalahanin sa Diyos. Ibigay ang lahat sa Diyos at ituon ang iyong pansin sa mga bagay na magpapatibay sa iyong pananampalataya. Kinokontrol ng Diyos ang lahat ng bagay, kabilang ang iyong buhay. Siya ang perpektong isa na may perpektong kontrol sa lahat ng bagay. Nangako siya na ang lahat ng bagay ay gagana ng sama-sama para sa iyong ikabubuti. Maniwala ka. Habang isinuko mo ang lahat sa Kanya, dahil mahal ka niya, gagawa siya ng paraan para sa iyo. Ibinigay ni Jesus ang lahat sa Diyos noong gabi bago siya namatay. Ibinigay niya sa Diyos ang kanyang pinakamahirap na pagsubok. Sinasabi sa Mateo dalawampu't anim, tatlumpu't siyam, sa paglakad ng kaunti, siya ay nagpatirapa sa lupa at nanalangin, "Ama ko, kung maaari, alisin nawa sa akin ang sarong ito. Ngunit huwag ang ayon sa kalooban ko, kundi ang ayon sa iyo." Nagtiwala siya sa kanyang ama na tutulungan siya. Ang halimbawa ni Jesus ng lubos na pagsuko ay makatutulong sa iyo na isuko ang iyong mga kabalisahan sa Diyos. Kapag gumising ka araw-araw, maaari mong ialay ang iyong mga alalahanin sa Diyos sa panalangin. Hayaang pangasiwaan niya ang lahat habang ipinagkatiwala mo ito sa kanyang mga kamay, at maniwala na siya ang bahala sa lahat. Ang mga bagay na iyon ay hindi kailanman mahirap para sa kanya na pangasiwaan, hayaan lamang siya sa kanyang paraan. Gawin ito ng maraming beses hanggat kinakailangan upang sumuko sa Diyos, at mararanasan mo ang perpektong kapayapaan ng Diyos. Ang isa pang paraan upang ihinto ang pag-aalala ay ang pagninilay-nilay sa salita ng Diyos. Kung gusto mong tuluyang mawala ang pag-aalala, ulitin ang salita ng Diyos at ipahayag ito araw-araw. Nakakatulong ito na panatilihing nakatutok ang iyong isip sa mga positibong kaisipan. Malayo ang nagagawa ng pamamagitan. Ito ay simpleng pagtutok sa salita ng Diyos at pag-isip tungkol dito ng malalim. Kaya sa halip na mag-alala, pagnilayan ang salita ng Diyos. Ito rin ay isang napatunayang paraan upang bawasan ang stress at pataasin ang kapayapaan.
Araw-araw, isaulo ang mga talata ng Biblia. Maaari mong isulat ang mga ito sa iyong mga jotter, idikit ang mga ito sa iyong mga dingding, at kahit na ilagay ang mga ito sa mga malagkit na tala. Panatilihin ang pagtingin sa kanila sa buong araw, at sila ay lulubog sa iyong puso. Pagkatapos ay mas magiging handa kang lumaban kapag tinukso ka ni Satanas na mag-alala. Gayun din, maaari mong ihinto ang pag-aalala sa pamamagitan ng hindi gaanong pag-isip tungkol sa hindi alam na hinaharap. Kaya marami sa iyong mga alalahanin ay nag-ugat sa isang hindi kilalang hinaharap. Maaari mong gugulin ang iyong oras sa paggawa ng ibang bagay sa oras na ginugugol mo sa pag-isip tungkol sa hinaharap. Masyado kang nag-aalala tungkol sa kung ano ang hinaharap. Ang iyong kagalakan para sa kasalukuyang araw ay maaaring agawin kapag palagi kang nag-aalala tungkol sa hindi alam na hinaharap. Laging hangarin na manatili sa kasalukuyang sandali at maging masaya. Practice mindfulness, na kung saan ay simpleng pagpapahalaga sa lahat ng ibinigay ng Diyos sa iyo at pagiging sinadya tungkol dito. Purihin ang Diyos habang nararanasan mo ang kasiyahan sa lahat ng bagay at nakatagpo ng kapayapaan. Ang ilang sandali ng pag-isip bawat araw ay magbibigay sa iyo ng kapayapaan sa halip na pagkabalisa. Ang pagpapasalamat sa Diyos ay nag-aalis ng mga alalahanin. Kapag naghahanap ka ng mga bagay na dapat ipagpasalamat, ang iyong isip ay magiging abala sa mas malusog na paraan. Maaari kang magsanay na magpasalamat sa Diyos para sa bawat tagumpay, nakaraan man o kasalukuyan. Upang maiwasan ang mga alalahanin, kailangan mong laging magtiwala sa Diyos na gagawa ng paraan. Maaari kang magtaas ng mga awit ng papuri sa Diyos, awitin ang bawat liriko ng may pasasalamat. Maaari kang manalangin gamit ang mga awit na isang makapangyarihang aklat sa Biblia. Nagbibigay ito sa iyo ng mga pagpapahayag upang purihin ang Diyos. Ang mga awit ng pasasalamat ay nagpapakilos sa Diyos na kumilos para sa iyo. Inihahanda nito ang kapaligiran para sa daloy ng Espiritu ng Diyos. Ang papuri ay nag-aalis ng bawat maliit na gulo sa iyong kaluluwa, at ang Diyos ay humahawak sa gayong kapaligiran upang makipag-usap sa iyo. Sa pamamagitan ng iyong pagsamba, nakakatanggap ka ng lakas ng loob mula sa Panginoon. Ang isa pang paraan ay ang pagpapahayag ng katotohanan tungkol sa iyong sitwasyon. Ang katotohanan tungkol sa iyong sitwasyon ay hindi ang kasalukuyang nakikita mo. Hindi ito ang ibinubulong sa iyo ng dyablo, ngunit ito ang sinasabi ng Diyos tungkol dito. Laging sabihin sa iyong sarili ang katotohanan tungkol sa iyong sitwasyon, ito ay mula sa pananaw ng Diyos, hindi sa iyong mga iniisip.
Hindi ka dapat maniwala sa mga kasinungalingan ni Satanas, sa halip ay paniwalaan ang salita ng Diyos tungkol dito. Kapag sinabi mo ang katotohanan tungkol sa mga problemang kinakaharap mo, ang mga kasinungalingan ay nawawala, at ang iyong pananampalataya ay nadaragdagan. Manatiling mapagpakumbaba at kilalanin na ang Diyos lamang ang makakatulong sa iyo. Magtiwala sa tiyempo at plano ng Diyos, at maghintay para sa Kanya na ayusin ang mga bagay-bagay. Ang pag-aalala ay hindi makakatulong sa iyo na mahawakan ang anumang bagay na iyong nababahala. Gumugol ng oras sa Diyos at makahanap ng kaaliwan sa Kanyang presensya. Sinasabi ng Biblia na sa Kanyang presensya ay may kapuspusan ng kagalakan. Pumunta sa simbahan, makasama ang ibang mga mananampalataya, at hingin ang Kanyang tulong. Sa kwento ng mga Israelita sa Biblia, nang iligtas sila ng Diyos mula sa Ehipto sa pamamagitan ni Moses, minsan ay nagreklamo sila kung gaano sila naantala sa ilang. Nagreklamo sila na iiwan sila ni Moises sa Ehipto para kumain ng bawang. Samantala, binigyan sila ng Diyos ng mana. Nag-alala sila ng husto at nagsimulang mawala ng pag-asa sa Diyos. Hindi nila alam na may mas malaking plano ang Diyos para sa kanila, ang lupang pangako. Marahil ay katulad ka ng mga Israelita ngayon, at nag-aalala ka tungkol sa iyong kasalukuyang kalagayan. Maniwala ka lamang na inihahanda ng Diyos ang pinakamahusay para sa iyo, at maniwala na ang Diyos ang may kontrol kahit na ang mga bagay ay tila magulo at walang katiyakan. Ang Diyos ay soberano. Kaya niyang gumawa ng paraan kahit walang paraan. Hindi ba siya ang naghati sa dagat na pula? Kung nagawa niya ito sa nakaraan, magagawa niya itong muli. Tandaan, ang pagsuko at pagtitiwala sa Diyos ay isang paglalakbay, hindi isang beses na pangyayari. Patuloy na gumawa ng maliliit na hakbang at sasalubungin ka ng Diyos doon. Gagawin niya ang paraan na iyong inaasahan ng mas maaga kaysa sa inaasahan mo sa Kanya. Huwag kalimutang pagnilayan ang mga pangako at katangian ng Diyos, at hayaang pakalmahin ang iyong puso ng Kanyang katotohanan. Siya ay isang di nababagong Diyos, kaya kapag nangako siya sa iyo, tutuparin niya ang lahat ng ito. Kung naniniwala ka na hindi ka na mag-alala at naniniwala na gagawa ng paraan ang Diyos para sa iyo, maaari mo bang tanggapin ang panalangin ito sa pamamagitan ng pananampalataya? Manalangin tayo. Mahal na Ama sa Langit, ang aking walang hanggang tulong, sinasamba at dinadakila kita sa pagiging Panginoon sa aking buhay at tahanan. Salamat sa iyong makapangyarihang kamay sa trabaho, sa pagbibigay at pagprotekta sa amin. Salamat sa regalong buhay at kabuhayan. Ang kalaban ay hindi at hindi kailanman ubusin kami dahil sa iyong mga awa. Salamat, Panginoon, sa iyong biyaya. Kami ay walang hanggang pasasalamat.
Ama sa Langit, alam kong hindi ako perpekto, at hinihiling ko na patawarin mo ang aking mga kasalanan at pagkukulang. Sumagana nawa ang iyong awa at biyaya sa aking buhay at tahanan. Nagpapasalamat ako sa kaloob ng kaligtasan na ibinigay sa akin at sa aking pamilya. Salamat sa pakikipag-usap sa akin at pagtulong sa akin na huwag mag-alala tungkol sa anumang bagay. Tulungan mo akong maniwala sa iyong salita na nagbibigay sa akin ng kapayapaan. Hinihiling ko na tulungan mo akong matandaan na lagi kitang kasama. Bigyan mo ako ng biyaya na sundin ang iyong mga daan. Salamat sa walang sandata na ginawa laban sa akin at uunlad ang aking pamilya. Gaya ng karamihan na nagsisibangon laban sa atin sa paghatol, mga hulog sila alang-alang sa atin. Ama, mangyaring alisin ang kapayapaan ng mga naghahangad sa aming pagbagsak. Bawat masamang daliri na nagtuturo ng mga maling paratang sa aking tahanan, Panginoon, hayaang matuyo ang mga ito. Hayaang sunugin ng apoy ng Espiritu Santo ang bawat masamang altar na itinataas ng mga kaaway laban sa aking tahanan. Sa pamamagitan ng kapangyarihan sa dugo ni Jesus, ang aking tahanan ay hindi kasama sa lahat ng uri ng masamang pag-atake. Salamat, Panginoon, sa pag-alis ng pagkabalisa, takot, at pag-aalala sa aking isipan. Sa tuwing darating ang mga hamon, mangyaring bigyan ako ng karunungan at lakas ng loob na lapitan sila sa tamang paraan. Sinabi mo na kung ang sinuman ay nagkukulang ng karunungan, dapat siyang magtanong sa iyo. Mangyaring, Panginoon, punan mo ako ng iyong karunungan at hayaang gabayan at akayin mo ako sa lahat ng katotohanan. Naway maging lampara at ilaw ang iyong salita sa aking tahanan. Tulungan kaming gawing pamantayan ang iyong salita sa aming buhay. Mangyaring bigyan kami ng akses sa iyong presensya anumang araw at oras. Huwag mo kaming itapon. Alam namin na iyong hangarin na matupad ng bawat isa sa amin ang tadhana. Hinihiling ko na anuman ang humahadlang sa katuparan ng ating individual at pamilya na kapalaran, mangyaring igulong ito. Sa pagtakbo namin sa iyong presensya ngayon, naway makatagpo kami ng kapahingahan para sa aming mga kaluluwa. Tulungan kaming tumuon sa iyo, sa iyong layunin para sa aming buhay, sa iyong salita, at maging sa kabutihan. Mangyaring, Panginoon, palakasin ang aming isipan at tulungan kaming tanggapin ang iyong mga salita ng may mabuting pananampalataya. Ibinibigay ko sa iyo ang aking pamilya at tahanan. Gamitin mo kami para sa iyong kaluwalhatian dito sa lupa hanggang sa makatagpo ka namin sa kaluwalhatian. Tumatawag ako sa iyo ng buong pagpapakumbaba at pagsuko. Mangyaring sagutin ako, Panginoon.
Mula ngayon, ako at ang aking pamilya ay maglilingkod sa iyo at mabubuhay para sa iyo lamang. Salamat sa pagiging maawain at mapagmahal na Ama. Salamat sa pagbibigay mo sa aking pamilya ng tagumpay sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Idinadalangin ko ang lahat ng ito ng may pananampalataya sa pangalan ni Jesus. Habang ginagawa mo ang panalangin ito, maniwala na inalis ng Diyos ang bawat anyo ng pag-aalala mula sa iyo, at malaya ka sa mga kaguluhan sa buhay dahil ang Diyos ay laging kasama mo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aming channel sa YouTube, mangyaring mag-subscribe. Pagpalain ka ng Diyos.